Kasabay nga ng paglitaw ng kapangyarihan nga nitong si Terra ay panganib nakakambal nito sapagkat makakahanap siya ng maraming kaaway, lalo't makikitaan nga siya ng kakaibang lakas. Nakatakas nga siya sa loob ng kulungan dahil bigla na lamang naglindol at nawasak ang kulungan kaya naman siya ay nakatakas. Subalit dahil sa siya ay bilanggo, siya ngayon ay wanted at pinaghahabol. Kaya naman na halos mamatay na nga siya sa kanyang kakatakbo. Hindi na niya alam kung saan siya patungo, ngunit ang alam lang niya ay kailangan niya iligtas ang kanyang sarili dahil pinaghahabol siya ng mga masasamang tao na may hawak na baril. Yun nga ay mga tauhan nga nitong si Emil. Matapos kasing malaman na siya ay nakatakas, hindi papayag si Emil na makalaya ng tuluyan itong si Terra. Sa kanyang paglabas, nakasalubong niya ang laging nambubulis sa kanya, isang babae. At nagulat siya sa kanyang sarili dahil kinaya niyang buhatin ito pataas. Hindi niya kaalam kung saan nanggagaling ang kanyang lakas hanggang sa patuloy nga siya sa pagtatakbo dahil meron pa rin nga naghahabol sa kanya. At sa loob naman ng sasakyan ay magugulat siya dahil ng mga time na malapit na nga siyang makorner ng mga tauhan ni Emil ay bigla na nga siyang naglaho. Isa sa kapangyarihan niya ang Evectos. Kaya naman na nagulat din siya at napakasaya niya sapagkat ngayon ay hindi na siya mahihirapan. Natakasan nga ang mga tao. Subalit malalagay pa rin siya sa alanganin dahil hindi pa naman niya tuluyang alam kung paano gamitin ang lahat ng kapangyarihan na lumalabas sa kanya. Magkakaroon ngayon siya ng confusion kung anong uri ba siya ng tao, bakit nagkakaroon siya ng kakaibang kapangyarihan. Hindi lang yun, kaya na niyang kausapin ang mga hayop. Kakaiba ang mga kapangyarihan na lumalabas kay Terra. Isa na doon ay kaya nga niyang gamutin kapag siya ay nasusugatan na namana din niya kay Zanaya dahil sa brilyante ng lupa ay kaya nitong gumamot sa mga sugat. Sa kabilang banda, magtataka naman si Anaka sa kinikilos nga nitong si Mitena. Hindi siya mapakali at hawak-hawak ang mga apat na brilyante. Tila may bumabagabag sa kanya hanggang sabihan nga siya ni Anaka na wala siyang dapat ikapangamba dahil makapangyarihan siya at wala nang tatalo sa kanya. Hindi mapakali si Mitena hanggat hindi niya malaman kung sino ang tinutukoy na itinakda dahil sa tingin niya ay may malakas na kapangyarihan ito.